Ah, para saan yan?
Ano?
Naglaro ang bata.
Ang cute naman nito.
Ah.
Bilang mo na si Tirso.
Ano ba yan? Ay,
Ganun mo, oh.
oo. Anong tawag dyan?
May pagkain ka pa.
Oo.
Magkano yan, sis?
Walang price. Ay, eto. Di ba dyan?
Wala.
Frozen.
Yan. Naglaro po yung mga bata.
Ayan. Ano, 61.
Lips.
Ang laki naman ng lips na yan. Ano, yung pout? Nakapout yung lips, ah.
Merry Christmas.
Pang Christmas naman.
Merry
Santa Lollipop.
Huwag naman ganito kalaking mata.
At baka naman puro mata. Ano ba to? Puyo. Puyo.
Ha?
Piyoyi.
Kay Elsa tayo. Elsa!
Asan yung Elsa?
Asan si Elsa?
Ayun, oh. Si Anna tsaka si Elsa.
Ay, oo.
Si Frozen. Ayun.
Akala ko si Anita.
<laughs> Ano ba naman to?
Talaga dyan?
Kuwang.